Brad, sa lokal.
Sa kanya na nanggaling, sa kanya na nanggaling.
Hindi na nga ako dumadalo, Brad.
Hindi na natin Hindi na natin kailangan ano, pilitin.
Closet na nga ako eh. Bakit pinipilit nyo? Pinipilit nyo ako?
Hindi na natin kailangan pilitin na sa kanya na nanggaling, hindi na sinusunod ng MCGI. Kaya ang sabi sa Biblia, kung tunay ko kayong mga alagad, mananatili kayo sa aking mga aral. Ganun yun. Ngayon, kung sinasabi niyang aral ng Diyos yun, hindi yun aral ng MCGI, isa lang ibig sabihin talaga nun. Hindi nga talaga siya MCGI.
Okay na ba yung ano mo? Back to the scripture? Ayan, si Tyrell ay kinakampihan niya si Back to the Scripture, pero sa bandang huli magkalaban din pala itong dalawa, no, mga kaibigan. Ano, Tyrell, wala. Ayan, si Tyrell gusto kausap eh.
Hindi ko nga kilala yan. Hindi ko kilala yan si Tyrell. <laughs> Hindi ko kaisa yan.
Ayan, so, Ang tanong, kapatid na kaibigan na Back to the Scripture, may feedback sa akin doon po sa live. May feedback sa akin na siguro galit galit or anuman dahil sinasabi mo na ikaw ay MCGI. Siyempre, of course naman, kasi magalit talaga yung mga MCGI dahil sa ginagawa mo. Dapat maging tapat ka. Kung hindi ka na MCGI, di sabihin mo na hindi ka na MCGI, no? Pero ang sinabi po, yung kaibigan natin na nag-feedback doon po sa Facebook page.
Sige, Brad, Sige, Brad, sasabihin ko dito ngayon, sasabihin ko.
Ito ang tanong, kapatid. Live po ito, mapapakinggan po ng buong mundo. Bagamat hindi ka nakikita, pero sana maging tapat ka lang. Kung talagang MCGI ka, sabihin mo yung totoong lokal at kung sino yung DS mo para mapatunayan na ikaw ay hindi nagpapanggap na MCGI. Kasi sabi mo, personal. Hindi personal yon. Hindi personal yon. Kasi kung bakit lang kasi namin pinaghihinalaan ka na hindi ka MCGI, dahil sa iyong mga dahil po sa iyong mga turo o yung mga ipinaglalaban, ni wala man lang kaugnayan doon sa ipinapangaral ng MCGI.
Sige, Brad, Brad, Ensign, sige na, sasagutin ko na, Brad. Para hindi na umaba.
Yan po yung issue, kapatid. Issue nga, kaya nga Ang sabi nila, eh pag pumasok, parang awa mo, kapatid na Esel, tanungin mo nga kung sino yung DS niya, saan lokal siya, at sino talaga siya para makita natin kung talagang siyang MCGI o hindi. Kasi alam mo yung ginagawa mo kasi, siyempre ang MCGI po ang ano diyan, kaibigan, no? So sana maunawaan mo yung ibig ng kapatid. Nawala na si Back to the Scripture.
Ito Brad, sasabihin ko lang sa kanila. Yung una kong pasok sa live mo. Hello Brad, rinig ba ako? Rinig ba ako?
Oo.
Hello Brad.
Oo.
Oh, yung una kong pasok sa live mo, Brad. Nagpakilala ako, Brad, bilang closet. Marami akong tawag dito, pinoproteksyon ng pananasa loob. Hindi ako pwedeng magpakita. Although, member pa ako at hindi pa ako tiwalag, pero ako ay closet.
So, hindi mo mapapatunayan na ikaw ay MCGI, kapatid, kung ganyan po yung ano mo.
Hindi nila ako Tawag. Ako ay binautismuhan sa lokal ng Cavite. Hulaan nyo na lang kung saang lokal ng Cavite.
Kaibigan, walang silbi yan yung sinasabi mong ganyan, walang silbi yan.
Hindi ko pwedeng
So dapat sana ay wag mo nang sabihin na ikaw ay MCGI kasi yung mga ipinaglalaban mo, wala eh, hindi ka respeto sa kay kapatid na Eli, sabihin na lang natin. Dahil puro ano sa kapatid na Eli dun sa pinapangaral niya, puro sampal sa kanya yung sinasabi mo, no? Kaya mas maigi wag mo nang sabihin na ikaw ay MCGI. Mas maganda pa sana kung sabihin mo ikaw ay Sabadista eh. Kaibigan eh. No?
Tama ka doon, Brad. Tama ka doon, Brad. Kasi hindi na talaga ako dumadalo, Brad, sa lokal. Kaya nga closet eh.
Sabi ni Boss Toto, sinungaling yan, wala yan, sabi niya. No? Correct, don't mention na MCGI ka, sabi ni kapatid na Milo. Si Essential, hindi MCGI yan.
Ganyan naman.
Nanggabago lang yan. Ayan. O, tingnan mo yung mga sinasabi nila.
Ganyan naman kayo mga miyembro eh.
Kasi kapatid, no? Ayan si kapatid na Romel, no? Ayan.
Hindi ko masisisi ang mga nagsasalita na yan.
Kapatid na Romel, magandang umaga. Hello, kapatid na Romel?
Magandang umaga. Hindi na ako pumasok, no?
Okay, magandang umaga.
Hindi na ako pumasok. Papasok sana ako eh.
<laughs> Bali,
Eh, hindi ba aakyat yan si Tyree?
<laughs> anong masasabi mo kay
Talaga sa comment lang. Talaga sa comment lang siya, ano? Talaga sa comment lang siya magaling.
Kasi kapatid na Romel, hinala ko, kilala natin yan si Tyrell. Kaya ayaw pumasok yan kahit anong gagawin natin.
Eh, <clears throat>
Isa din itong nagpapanggap na siguro, ewan ko kung sino ito, pero alam niyo mga kaibigan, yung mga ganyang klase ay ano eh, hindi dapat paniwalaan yan.
May tanong ako kay ano ba yun, back to the scripture.
Ha? Okay. Back to the scripture.
May tanong ako sa kanya.
Napakinggan mo yon? Back to the scripture?
Diyan ba siya?
Sige Brad, sige Brad. Sige lang, tuloy lang Brad, tuloy lang. Tuloy lang Brad, nakikinig ako.
Kailan ka nabautismo? Kailan ka nabautismuhan? Kailan? Kailan daw?
Hindi ko pwedeng
Napakinggan mo yon? Back to the scripture?
Kailan?
sabihin. Hindi ko pwedeng sabihin, Brad. Closet nga ako, hindi pa ako exiter.
Oo. Pero hindi nga, kailan ka nabautismuhan? Yun lang ang tanong ko. Hindi ko naman sinabing saan ka lokal, anong manggagawa. Kailan ka nabautismuhan?
Cavite daw eh.
Hindi, kailan? Kailan? Kailan siya nabautismuhan?
Cavite, Brad, Cavite ako na bautismo, Brad.
Hindi. Kailan ka nabautismuhan? Anong petsa ka nabautismuhan?
Uulitin ko, Brad, hindi ko na kailangan sabihin sa inyo yan. Yun lang ang sa akin, Brad.
So ibig sabihin, teka lang, oh, mukhang di niyo ako naririnig eh.
Okay lang, kapatid na Romel. Okay naman yung ano mo. So maliwanag na po, mga kaibigan at mga kababayan na nanonood, no?
Naririnig ko, Brad. Naririnig ko. Medyo lakasan mo lang yung boses mo, Brad.
Na si kaibigan Tyrell ay hindi na po siya MCGI, bagamat hindi pa po daw siya natiwalag, eh kasi paano ka ititiwalag, kaibigan? Kasi hindi ka naman kasi tapat. So ibig sabihin, hindi mo sinasabi yung totoo doon sa ano mo, kaya hindi ka, alam mo, yung ganyang klase ay pwede kang tawaging tiktik yan eh. Kaibigan, pwede kang tawaging tiktik yan kasi maraming nag-upload ng mga prayer meeting diyan po sa
Sabihin na nila kung anong gusto nilang sabihin.
Eh maaari isa ka sa mga nagbabato ng mga video doon sa mga ano. So ibig sabihin, eh pumapasok ka o ano man sa MCGI.
Wala akong kinalaman dyan, Brad. Wala akong kinalaman dyan, Brad. Isa lang ako miyembro.
Ayan. Ayan. Kapatid na Romel?
Hindi niyo ako marinig. Kanina pa ako nagtatanong.
Okay na, okay na. Hindi eh. Hindi eh. O sige, okay na.
Okay na yan, Brad.
Hindi niya masasabi yung petsa.
Naririnig na, Brad.
Hindi niya masasabi kahit yung petsa kung kailan siya nabautismuhan.
Kanina, Brad, wala. Kanina, Brad, wala.
Ayan. Nakikisabay eh. Ay, hindi mo daw masabi yung petsa, kapatid na Back to the Scripture?
Brad, may privacy ako, Brad eh. Hindi natin pwedeng sabihin, Brad. Huwag niyo na
So, private na sa'yo yun, yung petsa ng bautismo mo. Ako kasi nabautismohan ako March 26. Sa lokal ako
Oo nga, sagutin mo.
So, kahit na simpleng petsa ng bautismo, hindi mo masasabi. Basta ang kaya mo lang sabihin, member ka ng MCGI.
Oo.
Eh kasi kahit ako, hindi ako member, kaya kong sabihin yun eh.
Wait lang, Brad.
Member ako ng MCGI.
Oo, kapatid na Romel, ako man ay
Oo, yun lang naman yung tanong sa kanya. Yun lang yung tanong.
Alam mo, kapatid na Esel, ganito. Hindi naman kailangan verbatim kang itiwalag para matiwalag ka sa MCGI. Yung gawa mo lang, yung pananalita mo, magtitiwalag na sa'yo.
Yes.
Kasi ang sabi sa Galatia 2:4, at yaon ay dahil sa mga hindi tunay na kapatid na nagsipasok ng lihim, ipinasok ng lihim. Nakapasok ba, kapatid na Esel?
Ano yan, kapatid?
Galatia 2:4.
Sandali. Galatia 2:4. Mas maganda ipakita natin eh. Galatia 2:4. Ilagay ko lang, no? Ayan. Bagay dito eh.
At yaon ay dahil sa mga hindi tunay na kapatid na ipinasok ng lihim na nagsipasok ng lihim upang tiktikan ang aming kalayaan na taglay namin kay Kristo Jesus upang kami ilagay nila sa pagkaalipin. Hindi mo masisisi, kaibigan, back to the scripture, na ganyan ang sasabihin kasi mas maganda sana bago mo labanan ay tumiwalag ka muna para hindi ka masabihan ng ganyan. Ayan lang ang payo ko sa iyo.
Hindi, At sa kapatid na Romel, yun lang naman na simpleng tanong kung kailan siya nabautismuhan.
Brad, uulitin ko, Brad Edsel, ako ay hindi na dumadalo.
Para lang ma-verify kung Hindi, tinatanong ka lang eh kung kailan ka nabautismuhan.
Brad Edsel, hindi na ako dumadalo sa lokal.
Kailan ka nga nabautismuhan?
Closet na nga ako eh.
Kailan ka nabautismuhan, kapatid? Anong taon? Ayun lang naman yung tanong sa'yo.
Ano ba pag-uusapan natin, Brad? Ano ba pag-uusapan natin yung biodata ko o yung usapang Biblia?
Hindi. Inaalam muna natin kung totoong ano, kung totoong miyembro ka nga ng MCGI, anong taong ka nabautismuhan? Anong buwan?
Wag mo nang alamin, Brad.
Ay, ibig sabihin eh, hindi ka talaga miyembro. Oo, hindi. Miyembro ka o hindi?
Wait lang, lalabas ko nga yung ID ko, Brad. Wait lang, Brad. Papakita ko yung ID ko, ah.
Hindi. Madali lang makakuha ng mga ID ngayon, Brad eh.
Ito nga, ipapakita ko
Yung ID, kapatid, yung ID, back to the scripture, ay ano yan eh.
Ayaw mo ng ID?
Oo. Oo.
Ah, ay, wag na. Diba?
Hindi, wag na natin siyang pilitin.
Eh, yung simple,
Wag na natin siyang pilitin.
Ibig sabihin, fake tong ibinigay sa akin ng MCGI, yung may QR code.
Ganito na lang, mga kapatid. Hayaan natin, hayaan natin yung talata ng Biblia. Hayaan natin yung talata ng Biblia magpatunay.
Oo.
Kasi ano eh, ganito yan, mga kapatid. Eh. Ang isang tao, hindi natin yan mapipilit kung ayaw niya. Pero lalabas ang katotohanan pag hinampas natin sa salita ng Diyos. Tandaan niyo yan, mga kapatid.
Okay.
Salita ng Diyos ang magsasabi kung tunay ba o hindi. Kasi yung bulaang mangangaral, hindi naman niya sasabihin bulaang siyang mangangaral eh. Di ba? Si Quiboloy, hindi naman niya sasabihin bulaan siyang mangangaral eh.
Tama.
Pero pag hinampas mo yan sa salita ng Diyos, salita ng Diyos ang magsasabing bulaan siyang mangangaral.
Yes.
Ganon din yung kapatid.
So, okay.
Yung kapatid, tsaka yung tinatawag na kapatid, hindi naman niya sasabihin na, ay, tinatawag lang akong kapatid, tik-tik ako. Hindi niya sasabihin yun.
So, ibig sabihin, Brad, yung salita ng Diyos, ginagamit yung weapon.
Pero pagka, teka muna, teka muna, teka muna. Oo, talaga, gagamitin namin weapon yun. Weapon naman talaga yun eh. Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay, mabisa, at matalas kaysa alinmang tabak na bumabaon hanggang sa paghihiwalay, kumikilala ng pag-iisip.
4:12 ng Hebreo. Ngayon ganito, yung binasa mong talata, kapatid na Esel, 2:4 ng Galacia. Anong sabi doon? At yaon ay dahil sa mga hindi tunay na kapatid na ipinasok ng lihim, nagsipasok ng lihim. Nakapasok ba, Brad Esel?
Nakapasok eh.
Nakapasok, di ba? Tiwalag ba yan? Tiwalag ba yan?
Hindi.
Hindi. Nasa loob nga, nakapasok nga eh. Kaya yung tunay na kapatid, kaya yung tinatawag na kapatid, hindi yan tiwalag. Kasi nga nasa loob. Pero sa pamamagitan ng pananalita, sa pamamagitan ng gawa, yung gawa mismo ang pananalita, yun ang magsasabing hindi siya tunay na kapatid. Kasi yung bibig niya, hindi niya sasabihin yun. Isa pa, sa Tito 1:16. Basahin natin yung 1:16 ng Tito.
Okay, sandali. Tito 2.
1, 1.
1:16. 1:16.
1:16. Sila'y nangagpapanggap na nakikilala nila ang Diyos, ngunit ikinakaila sa pamamagitan ng kanilang mga gawa. Palibhasay, mga malulupit at mga masuwayin at mga itinakwil sa bawat gawang mabuti.
Yun. Ano sabi sa talata? Sila'y nagpapanggap nakikilala nila ang Diyos. Sasabihin ba nilang nagpapanggap lang ako? Sasabihin ba nila yon?
Ay, hindi.
Ay, hindi.
Tanong ko lang dyan sa 16 na yun, Brad.
Pero ikakaila yun. Pero ikakaila yun sa pamamagitan ng gawa ng malulupit at itinakwil sa bawat gawang mabuti.
Brad, tanong ko dyan sa 16 na yan. Ikinakaila ko ba ang Diyos?
Ah, hindi mo ikinakaila ang Diyos, hindi mo sasabihin yun. Pero yung sinasabi mo, hindi mo nga sasabihin yun, Brad.
Ikinakaila ko ba ang Diyos?
Inuulit ko, hindi mo sasabihin yun.
Mali ka na naman ng paratang.
Hindi mo sasabihin yun. Pero sa mga aral na sinasabi mo na hindi aral ng MCGI, yun ang magsasabi na hindi ka MCGI. Unang-una, yung babae at bata na ipanganganak sa Apokalipsis, hindi aral ng MCGI yun, Brad. Kaya kahit nabautismo ka sa MCGI, kung ang paniniwala mo si Maria yun at si Kristo, hindi ka MCGI. Kahit pa nabautismo ka, kahit pa may ID ka, kahit pa may lokal ka, kahit pa may estilo ka manggagawa, kahit pa may link ka, ang magsasabi nun yung paninindigan at paniniwala mo.
Brad, pakiulit nga ng mga sinasabi mo, Brad. <laughs> Pakiulit nga ng sinasabi mo.
Ano ang paniniwala mo sa babae sa Apokalipsis?
Si Maria ba yon sinabi ko? <laughs>
Ah, sino yon? Sino yon?
Israel yan, Brad.
Israel. O, hindi rin paniniwala ng MCGI na Israel yon.
Pakilagay na nga lang, Brad, sa
Yung batang ipanganganak. Teka muna, teka muna. Yung example ko lang yan, hindi yan ang pag-uusapan natin. Ikaw muna pag-usapan natin, yung pagiging miyembro mo na sinasabi.
Hindi yan aral ng MCGI. Aral yan ng Diyos.
Hindi aral ng MCGI yan.
Eh di ibang usapan yan. Ito pa. Kasi sabi mo, MCGI ka, pero
Hindi MCGI ang sinusunod ko, kundi aral ni Kristo.
di hindi ka MCGI. Narinig ba yan, Brad Esel?
Oo. Eh, nakukuha sa bibig eh.
Sa kanya na nanggaling.
Eh di ba nga hindi na nga ako dumadalo, Brad, sa lokal?
Oh, di ba? Sa kanya na sa kanya na nanggaling, sa kanya na nanggaling.
Hindi na nga ako dumadalo, Brad.
Oo.
Eh, closet na nga ako eh.
Hindi na natin hindi na natin kailangang ano, pilitin.
Bakit pinipilit nyo? Pinipilit nyo ako.
Hindi na natin kailangan pilitin na sa kanya na nanggaling, hindi na sinusunod ng MCGI. Kaya ang sabi sa Biblia, kung tunay ko kayong mga alagad, mananatili kayo sa aking mga aral.
Yes.
Ganun yun. Ngayon, kung sinasabi niyang aral ng Diyos yun, hindi yun aral ng MCGI, isa lang ibig sabihin talaga nun.
Hindi.
Hindi nga talaga siya MCGI. Kahit pa may ayos at nabautismuhan, eh, papatak yan sa 2:4 ng Galatia. Ganun nga yun. Kung hindi na siya dumadalo, hindi, ibang usapan na yun eh. Ang kailangan natin patunayan dito, kung tunay ba siyang MCGI o hindi. Alam mo kapatid na Esel ako, pag ang isang relihiyon napatunayan kong mali, hindi ko kailangan magpanggap na ganun pa rin ako.
Yes.
Hindi ko kailangan magpanggap na lalayas talaga ako doon pag napatunayan ko, mali ang Katoliko. O di ba Katoliko ka ba? Hindi. Ay, hindi na ako Katoliko. Ayoko na dyan.
Brad, hindi naman ako nagpapanggap na MCGI eh.
Kasi mali yun eh.
Kaya nga hindi nga ako dumadalo na, Brad.
O, di hindi ka nga MCGI talaga.
Kasi kung MCGI ka,
Sa mga oras na to, hindi ka na MCGI talaga.
Ano bang...
Hindi nga, sa mga oras na to, hindi.
Hindi na, Brad. Hindi na nga ako dumadalo eh.
Ayan.
Ano bang pinaglalaban nyo?
Ayan, yan ang maliwanag.
<laughs>
Ayan. Yun, yung gusto lang namin malaman kung MCGI ka kasi nung unang pasok mo rito, sabi mo, hindi ka pa umaalis sa MCGI.
saka kapatid,
Namamali kayo, Brad.
Sabi mo noon eh.
Namamali kayo ng diwa, Brad. <laughs>
Natatandaan ko yun. Brad Esel, natatandaan ko yun. Sabi niya, nung unang pag-uusap namin,
Oo, ganun nga
kapatid na Romel,
hindi pa daw siya umaalis.
pagkakasabi niya.
Hindi pa daw siya umaalis sa MCGI.
Closet lang daw siya.
Sabi niya yun.
at saka kapatid
Closet lang daw siya.
Oo.
Ngayon, yan, inamin na niya.
na Romel, naalala ko, siya yata yung nagsabi sa atin noon na
Ano ba ang umalis, Brad? Ano bang umalis? Di ba exit? Di ba exit?
Alam mo, wala na tayong usapan kung kailan umalis, ano ang umalis, sino ang umalis. Basta ang malinaw ngayon, hindi ka na MCGI. Yan lang naman dapat natin i-clear ngayon. Yan lang naman. Kapatid na SL, si Tyrell, eh, ewan ko lang, ewan ko lang si Tyrell kung papasok.
Tapos na. Yun na. Tapos na, Brad. Oh. Tapos na. <laughs> Hindi naman issue yan eh.
Aakyat ba may pag-asa bang umakyat si Tyrell?
ewan ko lang kung
Ako kasi hindi na ako pumasok eh. Hindi na ako pumasok sa trabaho eh.
Wala yun, hindi papasok yung si Tyrene.
Para ko lang makausap si Tyrell eh.
Hindi papasok yun.
Kapatid na Romel, may ano ba ang ano mo?
Hello, hello, Brad. Brad Toto.
Ano ba ang stand mo dito sa Revelation 12:1? Gusto ko marinig sa'yo.
Oh, Brother Esel.
Oh.
Brother Esel.
Oh.
Ganito, gusto ko sana, bago ko ilatag yung stand ko sa Revelation 12:1, eh, hindi ko pa kasi naririnig yung stand niya eh. Kasi ang alam ko lang sa stand niya, namali pa nga ako kanina eh, binabawi ko yun. Ang alam ko sa stand niya kasi eh, yung babae si Maria, si Kristo yung batang ipanganganak, eh, hindi pala ganun, hindi pala ganun yung stand niya. Mali ako, sorry, binabawi ko yun. Ngayon, ganito, bago ko ilatag yung stand ko, ilatag muna niya yung stand niya para kasi nung nakaraan, hindi ako nakapakinig.
Sige, Brad Esel, bigyan mo ako ng 5 minutes ulit. Uulitin ko sa kanya.
Sige.
O, sige, ganito na lang, kapatid na Romel.
Sige, sige.
Parang kuwan na lang ito, magbigay na lamang po ko ng oras.